Nagsimula ang episode sa barko ni Mr. Valdez kung saan hinahatid na sila Eugene papunta sa isla ng Kubikokori. Sinabi ng tauhan ni Mr. Valdez na mababawi lang niya si Jenny kapag natalo niya ang yokai na hinanda ni Mr. Valdez para sa kanya. Binanggit ni Dennis na tila ba isang tournament ang nag-aantay para sa kanila at maaari daw na pagpupustahan sila ng mga mayayamang businessman.
金持ちの道楽だろうね。
一人の欠席者もなし。
Natuwa naman si Mr. Valdez nang makita na dumalo ang lahat ng businessman na kanyang inimbitahan. Habang hinihintay niya sila Eugene ay naglaro sila ni Don Paquito ng tao o ibon. Dalawang beses niyang pinahulaan ito kay Don Paquito at dalawang beses ring mali ang hula niya. Sinabi niya na ang pagsusugal lang ang tanging kasiyahan niya at para patunayan ang kanyang pagmamahal dito ay naglaro siya ng Russian roulette. Dahil sa kanyang swerte sa mga sugal ay kumpiyansa siya na mananalo rin siya sa tournament na hinanda niya. Samantala sa Spirit World ay sinabi ni Jericho kay Charlene na hindi pa niya binabanggit kay Eugene ang pagkamatay ni Master Jeremiah para makapag-focus siya sa kanyang misyon.
をそらすわけにはいかんのだ。
Naramdaman ni Jenny ang presensya ni Eugene at tama nga siya dahil narating na ng pupunan ni Eugene ang isla ng Kubikokori. Tinahak nila ang landas papunta sa mansyon ni Mr. Valdez at sa kalagitnaan nito ay humiwalay si Vincent na ayaw makipag-cooperate sa kanila. Nagalit si Alfred pero nagpatuloy pa rin sila. Sa gusaling ito ay sinalubong si Vincent ni Bowie na member ng Team Tagoro. Binigyan ni Vincent ng chance si Bowie para mag-back out ngunit tumanggi siya at natuloy na ang laban.
トリートメントはしているか。
Sa daan naman nila Eugene ay biglang sumulpot si Karasu na nainggit sa bagong rebond na buhok ni Dennis. Pinatuloy ni Dennis sila Eugene sa kanilang landas at sinabing siya na daw ang bahala kay Karasu. Sinabi ni Karasu na excited na siyang makita ang Yoko form ni Dennis. Tuwang-tuwa ang mga mayayamang sugarol at tumaya sila ng mga milyones kina Karasu at Bowie. Nahirapan si Vincent sa lakas ng impact ng mga atake ni Bowie at wala siyang magawa kundi umilag lang. Lumipas ang ilang sandali ay mas na-utilize na ni Vincent ang kanyang bilis na dahilan para makapag-counter-attack siya at wasakin ang parte ng kalasag ni Bowie. Nag-focus siya sa strategy na ito at di nagtagal ay nagawa na niyang basagin ang helmet ng kalaban. Napansin ni Bowie na nakakalamang na si Vincent kaya naman ay tinanggal niya ang mabibigat na parte ng kanyang kalasag. Nanginig ang itlog ng lupa at ni Vincent sa sobrang bigat ng mga kalasag na tinanggal niya. Muling inatake ni Vincent si Bowie ngunit sa pagkakataon na ito ay mas mabilis na ang kanyang mga kilos na dahilan para mawala ang momentum ni Vincent at maatake ni Bowie. Ginawa niya ang lahat ngunit na-overpower pa rin siya ni Bowie. Nagulat si Bowie nang makitang bumangon pa si Vincent mula sa attack na ito. Dahil natatalo na siya kay Bowie ay tinanggal niya ang kanyang bandages sa kanyang braso para ihanda ang kanyang secret technique na tinatawag na Black Dragon Spirit. Inatake niya si Bowie gamit ito at tanging aura at lakas lang ang naging depensa ni Bowie mula dito.
Natalo siya at nag-emote kay Vincent tungkol sa pagkatalo niya mula kay Tagoro. At dahil natalo rin siya kay Vincent ay isa na siyang loser at wala nang rason para mabuhay. Nakiusap siya kay Vincent na patayin na lang siya ngunit hindi siya pinagbigyan ni Vincent sa kanyang wish. Samantala, matapos ang mahabang chikahan ay nagpatuloy na sila Dennis sa kanilang laban. Ginamit ni Dennis ang kanyang latigo para saktan si Karasu ngunit nabigo siya nang gamitin ni Karasu ang kanyang bomba. Naboringan si Karasu sa kanya at pinilit na gamitin na ang Yoko form niya. Patuloy siyang niretot ng bomba ni Karasu at mahusay naman niyang ginamit ang kanyang latigo para umilag mula dito. Patuloy na naglaban ang dalawa at sa kalagitnaan nito ay ginamit ni Karasu ang vanishing bomb at nagpakalat ng mga invisible na bomba sa paligid. Ginamit ni Dennis ang mga talulot ng kanyang mabangong rosas para paputukin ang matigas na mga bomba. Nag-counter-attack siya at hinagisan ng matalim na rosas si Karasu na ikinabutas naman ng kamay niya. Minaliit ni Karasu ang kanyang rosas at niregaluhan si Dennis ng isang malakas na atake. Inakala niya na natalo na si Dennis ngunit nagulat siya nang makita na buhay pa pala siya at gamit na ang kanyang Yoko form. Muling ginamit ni Karasu ang kanyang bomba ngunit madali naman itong nasa salag ng mga halaman ni Dennis na tinatawag na OGG plants na sensitive sa mga kilos. Pinilit ni Karasu na iwasan ang atake ng mga halaman ni Dennis ngunit nahuli pa rin siya nito. Nanginig ang talulot ni Dennis nang maramdaman na paubos na ang kanyang enerhiya. Unti-unting nalanta ang kanyang mga halaman dahilan para makawala si Karasu at makapag-counter-attack. Pilit na nilapitan ni Dennis si Karasu gamit ang kanyang normal form ngunit pinaputukan lang siya nito ng bomba. Nagyabang si Karasu dahil sa panghihina ng kanyang kalaban ngunit nagulat siya nang marinig ang tawa ni Dennis. Sinabi niya ang patungkol sa Seed of the Death Plant at tinanim niya mula sa butas sa kamay ni Karasu nung natusok siya ng mabangong rosas ni Dennis. Unti-unti itong tumubo sa kaloob-looban niya at pinagtutusok ang kanyang mga kalamnan. Sa isang salita lang ni Dennis ay tumubo na ang mga ito palabas na naging dahilan ng kamatayan ni Karasu. Pagtapos ay umalis na siya at nagkita sila ni Vincent sa daan. Matapos ang saglit na usapan ay nagano sila at tumungo na sa mansyon ni Mr. Valdez. Natalo ang mga milyones na pinusta ng mga businessman ngunit balewala lang sa kanila ito dahil nag-enjoy naman sila sa mga laban. Maliban na lang kay Don Paquito na hindi matanggap ang kanyang nawaldas na milyones. Pinakalma siya ni Mr. Valdez at sinabing pwede pa siyang makabawi sa main event.
Humanda ka, Eugene.
Samantala, napuntahan na nila Eugene ang malaking mansyon ni Mr. Valdez at napagpasyahan nilang maghiwalay. Sinabihan naman ni Micaela si Jenny ng mga impormasyon patungkol sa mga yokai. Hiningi niya ang kamay ni Jenny at pinagaling ito gamit ang kanyang kapangyarihan. Lumipas ang ilang sandali ay nakaisip si Jenny ng paraan kung paano makakalabas ng kulungan. Nagpanggap siyang may sakit at nang lumapit ang isang bantay ay ginamit niya ang isang atake na natutunan niya mula kay Eugene.
Lumabas siya ng kulungan at pinalabas rin si Micaela ngunit ayaw niyang tumakas sa takot na baka mapahamak si Jenny sa pagtulong sa kanya. Matagumpay siyang nakumbinsi ni Jenny at formal nang nagkakilala ang dalawa.
の名前はケイコ。
Habang naghihintay sa main event ay nakita sila ni Mr. Valdez sa CCTV. Maingat nilang iniwasan ang mga bantay sa lugar at unti-unting tinahak ang daan palabas hanggang sa literal na nanginig ang itlog ni Alfred mula sa suntok nito ngunit napawi rin ang sakit nang makita niya ang kagandahan ni Micaela. Na love at first sight siya sa kanya at nangakong ililigtas ang dalawa. Habang tumatakbo si Eugene ay kinausap siya ni Master Jericho na hindi pa rin masabi kay Eugene na patay na si Master Jeremiah. Aksidente namang nabuksan nila Jenny ang kulungan ng isang agresibong yokai na agad humabol sa kanila. Tumakbo sila at nag-focus si Alfred sa pag-protect kay Micaela. Nanginig ang itlog ni Jenny sa sakit ng sipa ni Alfred, ngunit kung di dahil dito ay minukbang na sana siya ng yokai. Patuloy silang hinabol nito ngunit kinuha ni Alfred ang atensyon ng yokai. Nakaisip si Jenny ng paraan para makatakas sila mula sa yokai sa pamamagitan ng pagsara ng shutter ng lugar. Nagpatuloy sila sa paglalakad nang bigla silang harangin ng kuya ni Taguro. Matapos malaman ni Alfred na kinidnap niya si Jenny ay agad niya itong sinugod at hinampas ng tubo. Hindi ito umubra at nagulat pa nga sila nang makita ang kapangyarihan ng nakatatandang Taguro. Narating na ni Eugene ang stadium at agad namang pinangako sa kanya ni Mr. Valdez na ibabalik sa kanya ng ligtas si Jenny kapag natalo niya ang kalaban niyang yokai na walang iba kundi si Taguro.
Humanda ka, Eugene.
Sinabi ni Taguro na warm up lang daw muna at excited daw siya na makita ang Reiko na ipinamana ni Master Jeremiah sa kanya.
Supot ka pa, Eugene.
Sinabi ni Mr. Valdez sa mga businessman na times 3 ang kanilang mapapanalunan kung mananalo ang tatayaan nila. Lahat sila ay tumaya ulit ng milyones para kay Taguro. Biglang dumating ang kanyang tauhan na nagsabi sa kanya na nagawa na daw ng scientist ang makina. Tuwang-tuwa siya sa balitang ito at ipinag-utos niya na buksan na ang lagusan sa mundo ng mga halimaw. Sa huling eksena ay nag-turn on na ito at agad namang nagsisulputan ng mga demon worm sa mundo ng mga tao.